Nagkasamuli ng operasyon ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng Department of Transportation laban sa mga pasaway na motorista sa EDSA Busway. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Audrey, ngayong Monday Rush, tuloy-tuloy pa rin ang panghuhuli ng D O T R S A I C sa mga hindi otorisadong motorista na dumadaan dito sa EDSA Busway sa Ortigas. Sa ngayon, mahigit dalawampu na ang bilang ng mga nahuli ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C. Puro motorsiklo ang nahuhuling lumalabag dito sa busway. Base sa panayam namin sa kanila, iisa lang ang sinasabi nilang dahilan. Nagmamadali silang pumasok sa trabaho. Audrey, isa pa sa mga nahuli dito ay nakatakdang i-impound ang motorsiklo dahil wala siyang maipakitang lisensya o pati C R o pati O R C R. Katuwang ng S A I C ang Philippine Coast Guard sa mga paghuli sa pasaway na motorista. Kung ikukumpara sa operation ng S A I C sa mga nakalipas na buwan, dumadalang na ang private at government vehicle sa bus lane. Dagdag pa rito, tumataas na o tumaas na ng dalawang milyon ang estimated ridership sa, sa EDSA Busway base sa huling tala ng D O T R S A I C sa nakalipas na apat na buwan. Kung susumahin, mahigit labimpitong milyong pasahero na ang gumagamit ng busway ngayong taon, habang three hundred seventy naman ang average running bus unit. Alinsunod dito sa layunin ng Department of Transportation sa pag-shift sa paggamit ng busway para pagaangin ang traffic sa EDSA. Para naman sa live traffic update, bagamat dumarami na ang sasakyang dumadaan sa magkabilang linya, lalo na patungong southbound, maluwag pa rin ang daloy na trapiko o tuloy-tuloy pa rin ang pag-andar ng mga sasakyan sa magkabilang linya dito sa Ortigas. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.